Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, Pinay Beauty Queens na lalaban bago matapos ang taon. Makauwi kaya ng corona? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Pinay Beauty tayo ngayon. So, Laban Pilipinas kasi meron pa tayong 5 beauty queen bago matapos ang taon na to na makikipag-compete sa international pageant. So, ngayon nga lumalaban na ang ating pambato sa Miss Earth, di ba? Na si Joy Barcoma. Nako, si Joy talagang masasabi ko, malakas din ang laban nito para sa corona ng Miss Earth ngayong taon na to. After Emma Tiglao, isa si Joy talaga sa mga tinitignan natin na pwedeng mag-uwi ng corona ng Miss Earth dahil iba din talaga ang dating talaga ni Joy Barcoma at naniniwala ako na kakayanin niya. So, hindi pa man lumalaban noon sa Emma, di ba? Sinabi na natin ako, si Joy baka mag-uwi talaga ng title to mula sa Miss Earth. Eh, paano naman kasi talagang matalino? Kung baga yung com skills ni Joy, wala tayong problema. Pero ang hinihintay ko lang kay Joy, yung transformation sana niya at saka yung performance, kasi syempre performance pa rin talaga ang isa sa mga tinitignan dito sa Miss Earth, lalo na ngayon, di ba? Alam natin na ang prototype beauty na kinukuha nila, yung ganda-gandahan talaga. <laughs> So, ako para sa akin, syempre, tignan muna natin yung proseso ni Joy Barcoma at kung paano niya ipapanalo ang Miss Earth ngayong taon na to. So, magaling si Joy in terms of communication skills, pero hindi ako ganun ka-impressive sa kanya pagdating sa pasarela. But umaasa ako na napaghandaan niya to ng bonggang-bongga yung kanyang pasarela, swimwear, di ba? At higit sa lahat, syempre, yung evening gown na gagamitin niya for the final. So, ako naman may tiwala naman ako sa proseso na ginagawa niya. And tulad nga na sinabi ko, hindi ako magtataka kung makakauwi ng corona or maiuuwi ni Joy Barcoma ang corona ng Miss Earth ngayong taon na to sa ating bansa ulit, o, di ba? So, good luck kay Joy at laban, di ba? Kasi magaling eh, magaling si Joy in terms of com skills at wala tayong problema dyan. Kumbaga, aabangan mo lang talaga yung proseso niya kung paano niya kukunin yung corona. So, I hope after Emma Tiglao, Joy Barcoma ang makasungkit ng corona ng Miss Earth ngayong taon na to. And then, of course, bukod kay Joy Barcoma, isa din sa mga hinihintay natin ang, ito, sobrang tagal niya na itong hinihintay yung laban na to, ay ito ay si Myrna Esguerra para sa Miss International. Yes! Ako naman si Myrna Esguerra, hindi naman ako nag-e-expect na makokoronahan siyang Miss International this year. Pero naniniwala ako na kaya ni Myrna na maipalo ang Pilipinas sa top 5 ng Miss International. So, totoo lang. And then, malay natin, di ba, si Myrna Esguerra pala ang koronahan ng Miss International this year. So, looking forward ako sa preparasyon ni Myrna Esguerra kasi sobrang tagal eh. One year ang hinintay ni Myrna para sa kompetisyon ng Miss International. At ngayon nandirito na, padating na tayo sa exciting moment niya, for sure naman yung mahigit isang taon at kalahati, di ba? Na-prepared niya yung sarili niya ng bonggang-bongga. So, looking forward, and then, of course, I'm so excited sa pasabog na gagawin niya sa laban ng Miss International kasi last time, di ba, na El Tocuyo tayo ng bonggang-bongga. So, sobrang lungkot kasi parang ano nangyari? Bakit na El Tocuyo? O, di ba? So, ngayon, nandoon tayo sa nag-e-expect tayo na talagang ipapalo to ni Myrna. Ako naman, tiwala ako sa performance ni Myrna kasi magaling naman to pagdating sa execution, lalo na sa swimwear, yung pasarela, at saka syempre, looking forward ako sa ano ba ang gown na gagamitin niya para ma-amaze ang lahat at siya ang mapiling Miss International. Hindi imposible na mapunta kay Myrna Esguerra ang Miss International Crown. Hindi yan questionable. Kumbaga parang possible talaga. So yon kay Myrna. And laban, di ba? So yon. And good luck. Looking forward tayo kung ano yung pasabog niya dyan. And then, eto din, isa din sa mga hinihintay natin, si Cyril Payumo para naman sa Miss Charm. So may announcement na nga ang Miss Charm na ang kanilang pageant ay magaganap this coming November. Ewan ko kung totoo ha. So I hope na sana si Cyril Payumo ay ready na rin kasi matagal-tagal din hinintay to ni Cyril. Umabot nga ta ng almost 2 years ang kanyang paghihintay. Imaginein mo, nung batch-batch pa ni ano to eh, Krishnah Gravidez. Tapos ngayon, <laughs> parang ngayon pa lang siya magkukumpit. Kung hindi mauurong yung laban nila, Isa si Cyril sa mga inaasahan natin na talagang pwedeng manalo ng Miss Charm. Kaya lang ang problema natin kay Cyril, medyo parang tumataba, di ba? So, yon. So, I hope na sana talaga nakapag-diet na siya ng bonggang-bongga. So, meron pa siyang mga ilang linggo. Ay, almost a month naman para sa preparasyon niya for the Miss Charm. And then, looking forward ako kung ano nga ba ang gagawin ni Cyril, kung siya nga ba ay aariba nga ba ng bonggang-bongga para sa magiging laban niya dito sa Miss Charm. Maganda si Cyril sa totoo lang. At may height, may body, and then pwede talagang manalo ng Miss Charm. At I hope na sana talaga si Cyril ay mai-prepare niya yung sarili niya kasi sa sobrang tagal din naman kasi ng pageant. Kung noon-noon pa man ay sinalang na si Cyril, I think na panalo to ni Cyril sa totoo lang. <laughs> Oo. Pero nakita natin si Cyril kahapon, medyo okay na okay naman na yung katawan niya at parang feeling ko ready to fight na rin. And I hope so, no? Na sana talaga mailaban niya to ng todo-todo. Sobrang looking forward ako sa ipapakita ni Cyril na laban kasi siya yung iniisip ko na, oy, pwede itong mag-uwi ng corona ha. Ewan ko lang ngayon kasi yun nga yung problema eh, sa sobrang tagal na kasi na lumilipas ng panahon, eh Diyos ko, eh nagmumukhang auntie na yung mga candidates natin sa kakahintay ng laban nila, di ba? Like Myrna Esguerra, kung parang napapanis, ganon, hindi ba katulad noon na parang sige lang, kasi parang ang duration kasi dapat 6 months sa paghihintay nila. Pero parang pag umabot na ng over a year, parang nawawala yung shine ng kandidata natin na parang yung ingay, yung publicity, parang humihina. Tapos humihina din yung laban niya. And let's see, di ba? So, Cyril Payumo and Myrna Esguerra, sila yung mga naghintay ng matagal eh. Sila yung mga naghintay na parang inabot na ng taon talaga, lumagpas ng mahigit isang taon. But I hope na sana mabigyan sila ng magandang shot talaga sa laban nila. And looking forward ako kay Cyril Payumo. And then, of course, Chelsea Fernandez. Para naman sa Miss Eco, ngayong taon na to, sa December naman magaganap. Ako para sa akin, si Chelsea Fernandez, syempre looking forward din ako sa atake nito kasi iba din talaga ang Chelsea Fernandez kung ang pag-uusapan natin yung charisma, yung sense of humor, at saka yung performance. Oho. Ay, nako, winner yan. Aha, sobrang winner yan. Sobrang tiwala talaga ako kay Chelsea Fernandez na isa siya sa mga queens natin na palaban at may ibubuga talaga in terms of communication skills, everything nasa kanya.
So, I hope na sana yung organization ng Miss Eco makita to. Oo, no? Ng Miss Cosmo. Oho. So, <laughs> ayan. Ay, nako, ulitin natin. At para naman sa isa pa sa mga hinihintay natin, ang laban nga ni Miss Cosmo na si Chelsea Fernandez this coming December din. Alam naman natin na si Chelsea ay iba din ang datingan pagdating sa execution, oo, communication skills, performance. Talagang lumalaban to ng bonggang-bongga. At looking forward talaga ako sa mga papakita niya dito sa Miss Cosmo. So, ako para sa akin, perfect na candidate si Chelsea Fernandez for Miss Cosmo kasi iba talaga yung datingan niya, iba yung charisma na meron siya, iba yung execution niya. At feeling ko, madali sa kanya para masungkit ang corona ng Cosmo ngayong taon na to. So, na-excite ako kasi alam ko na kayang manalo ni Chelsea Fernandez sa competition na to, ngayong taon na to, na gagawin sa Vietnam. Alam natin na hindi ganun kadali makakuha ng corona dyan sa Vietnam. Pero ito sa mga hinihintay ko kung mabibreak ba ni Chelsea Fernandez na ang mga queens natin na inilalabas sa Vietnam ay hindi nakakakuha ng corona. Dito sa Thailand, kapag ang queens or king natin dinala dito sa Thailand, nagpe-penetrate tayo at nagta-title. Pero dito kasi sa Vietnam, medyo parang ginagawa lang nilang first runner-up. So medyo nahihirapan ang mga candidates natin dyan. Hindi ko alam dahil siguro yung mga Vietnamese may ego din sa mga queens natin. But challenge to kay Chelsea Fernandez. Kumbaga parang nakikita ko na kayang gawin talaga o kayang makipagsabayan o kayang kumuha ng corona ni Chelsea Fernandez dito sa Vietnam, sa Miss Cosmo. Oho. Ayun kasi yun na-feel ko, ang Thailand, sa totoo lang, wala silang insecurity pagdating sa mga queens natin. They're, kumbaga parang, ang nararamdaman ko sa kanila, talagang humahanga sila sa galing ng Pinoy. Oo, lalo na kung maganda, lalo na kung magaling talaga, humahanga talaga sila at nagiging real yung mga queens nila, yung sa opinion na ibibigay nila doon sa mga candidates natin. Pero eto kasing mga queens ng Vietnam, parang feeling ko sila yung may insecurity sa mga reyna natin at gusto nila mag-penetrate ng bonggang-bongga more than sa reyna natin. Ayun ang difference ng Vietnam and Thailand. Kaya pag sa pageant ay sa Thailand, umasa ka, kung magaling ang kandidata natin, eh magpe-penetrate ka ng bonggang-bongga. Pero kapag dinala mo yan sa Vietnam, maniwala ka kahit anong galing na niyan, gagawin lang nilang first runner-up. Like example, Justin Felizarta, di ba? Ang galing-galing na Justin Felizarta pero first runner-up. Tapos ang galing-galing din ni Yllana Aduana. Pero ang ginawa nila ay first runner-up din, di ba? So, Ahtisa Manalo, <laughs> di ba? Ginawa lang nilang top 10. So, ganun ka-insecure yung mga queens ng, yung pagdating dito sa Vietnam, ganun ka-insecure pagdating sa mga Pilipino. And I don't know, siguro yun lang yung naiisip ko. Pero mas tiwala pa ako sa Thailand at saka sa Indonesia. Sa totoo lang. Oho. Eh, let's see. I hope na sana hindi mapolitika yung mga beauty queens natin like Chelsea, Cyril Payumo at eto nga si Chelsea Fernandez. So, di ba? At eto pa, oho, syempre, isa to sa mga talagang inaabangan ng lahat, ang ating Miss Universe na si Maria Ahtisa Manalo, kung saan nag-send off na nga siya yesterday. So ako, para sa akin, Ahtisa Manalo, syempre excited ako kung anong execution na ipapakita niya sa darating na Miss Universe. Alam ko yung iba, nawawalan ng tiwala kay Ahtisa. Nako, hindi naman magpe-penetrate yan. Dahil nahihinaan siguro sila, dahil siguro sa kilos ni Ahtisa, hindi nila nakikita pang Miss Universe. Alam nyo guys, hindi yun yung basihan eh. Ang magiging ano natin dyan, basihan natin kung paano siya makikipagsabayan na pagdating sa kompetisyon. Magtiwala, siguro ayun yung kailangan nating ibigay kasi kung hindi natin siya pagkakatiwalaan, walang mangyayari. Pero ako naman, parang iniisip ko din naman ako pag nakita naman nila nag-penetrate na yan si Ahtisa sa Miss Universe, wala eh. Sa ano din niya, so surrender din yung mga basher na to kay Ahtisa, di ba? So, ganon. Pero, ba't kailangan kasi i-prove muna? Ba't kailangan kasi hanapan nyo ng butas? May mga ano kasi na parang hindi dapat natin pinaiiral yung ganito kasi hindi nakakatulong sa kandidata natin. Pero ang maganda kasi kay Ahtisa, buo yung loob niya at buo yung paniniwala niya. So, siguro, wala, nagpinagdududahan natin or hindi tayo nagtitiwala doon sa sinasabi niya. But let's see kung ano yung work na gagawin niya at ipapakita niya. Ako, naniniwala ako na kaya to ni Ahtisa Manalo. At kahapon, ang ganda-ganda ni Ahtisa, grabe. Sobrang sumabog talaga yung beauty na meron siya. At napagtanto ko, sige lang, laban lang Ahtisa, kaya mo to, <laughs> di ba? So, yon. So, syempre, support dapat 100%, lalo na sa Miss Universe kasi syempre, hindi to madali. Saka yung comparison natin with Emma at saka Ahtisa, sana maiwasan natin yun kasi magkaiba naman. Di ba si Mr. Nawat na nga ang nagsabi, ang Miss Universe is dapat regal ang girl and then dapat ano talaga, yung alam mo yon, yung beauty queen. And then pagdating naman sa Miss Grand, dapat Alam mo yon, with entertainment. O, di ba? So, yun. So, malalaman natin yan sa ipapakita nila sa Miss Universe. So, let's see. Basta support lang kay Ahtisa Manalo. Ako naman kay Ahtisa naman, maka top 5 lang yan. Happy na ako. Kasi ang goal ko ngayon, sana maibalik ng Pilipinas ang posisyon natin sa top 5 sa Miss Universe. And I think Ahtisa Manalo, kaya niya yan. Kaya niyang mailagay ang Pilipinas sa posisyon ng top 5 ng Miss Universe. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.